May ara sang sobra or may kulang ang genes nila.
As in?
Yeah.
La, as in, grabe gid, grabe gid ang pag-ano sang autism ba.
Pero kadamuan ba sa mga autism kay may mga ano kay, 'di ba, kung mag-ano sila sa isa ka topic, mag-focus na sila sa amo na nga topic.
Oo, mag 2 months na.
So may tendency nga dako nga taas pud ang ilang IQ.
2 months na gud ni namon nga topic. Oh, pag natapakan mo ko, hindi man ko dali, ay siya, na bleeding na gani ko, napatay na gani ko, ano ba, saan ko?
<laughs>
Tapos mamba na siya, malakat ka na sa heaven, eh siya, saan ko malakat sa heaven? Ay, kabwisit!
Ay, what?
Din mo gusto sa heaven or sa hell? Siya, sa heaven man kaya gusto mo, hambal mo, gihambalan mo ko nga heaven, ti heaven eh. Ay, yawa kita na, Fib. Uy mo, pati ako, Fib, daw buang man ko istorya sa iya.
Oh, hindi sila maguntat.
Kay, oh, hindi sila mauntat, Fib. Bisan pag morning nga, pag makwat na akong pag-message, pagbasa na akong message, agoy, ato na naman, namangkot na naman, Fib. Siling ko, talaga ba? Early in the morning, pamangkuton mo ko sang ano answer sina? Sang kung paano kung natapakan ta ka? Ay, yawa kita na, uy.
Hmm.
Bisit, magkaedad-edad laman gali kami gyapon siya.
Pila gali edad niya?
Ano, 25.
Hmm.
Ay, 26 ata siya, 20, 26 siya, tapos ako mag 26 pa lang. Do 1 year ato agwat na mo. Ano lang po, yung story ako lang po siya para may kastorya lang po ko. Siyempre, wala naman ko ano, no.
Ni
<laughs> Bwisit.
kung ako wala istorya, ma ano takon dire yung mag-games.
Ma,
May ML?
kasi nagaano ko edit ko sa mga video.
Oh, hindi ko kuan.
Ano man gud gyapon ako nga purpose is to learn something na naman. Siyempre, American English ako, no. Ti, karon gusto ko ano.
Basa libro eh. Nami ang libro. Damo.
Hindi ko ano, basta wala may ga-accent or may ga-read sa akon sang ano, kung ba wala may ga-pronounce ako, ah, hindi ko siya ma-catch.
Ay, kuan, audiobook. Hindi mo, ano?
Wala ko kabalo kung asa diri may gabaligya. Pero kung
Hindi na siya ginabaligya ng audiobook. Gina-download na.
ay gina-download, download ko na lang.
O, ang audiobook kay ginabasa niya na na ano, may ara pod sa mga audiobook nga do kwento na gud siya nga wala man lang sa radyo, pero sa English lang siya.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sige daw, try daw na nako.
Ginakwento na nila.
Mm. Try daw nako. Kay ang mas sometimes man gud mas prefer ko or maka-adapt ko sang lingwahe is pag adlaw-adlaw ko siya kaistorya ang tao.
Hmm.
Amo na nga ako ah.
Lo, speaking of language, hindi ko pa balaan paano magbisaya.
Pag mag-response.
Pero gusto ko magtuon Bisaya.
As in, diri bala siya kay ginasunlog ko nila diri nga ano. Basta Ilongga sweet na sila ba. Basta mga ngakig-ngakig daw ko na.
Hmm.
Okay na.
Ang Ilongga. May nag-viral nga post dati. Ang mga Ilonggo daw kuno, do Bisaya with Thai accent.
Ay, bwisit tuod.
<laughs> Thailand accent daw.
Tuod daw.
<laughs> Hindi man, layo ang accent naton.
Oh. Gani.
Ah, mas lambing ta kaysa didto. Kaso, yeah, di ba amo na siyang Thai?
Mm. Tay, gani daw medyo gakanta na.
Inyo, mama.
Mm.
Amo man gyud na siya. As in.
Tapos ang ano naton sina kay ang intonation, amo na siyang ginaano nila.
Taas baba, taas baba. Ang sunlog-sunlog nila ko diri nga, ay, Ilongga, sweet na sila ba?
Sa Notre Dame gani, ginakantahan nila ko sila, basta Ilongga.
Gwapa. Ang ano diri sa, ang kwarta dito sa amon, ginapala kag ginapiko ba? <laughs> Bwisit lagi. Ambot sa imo dira. Tapos mga sana-sana gud.
Oo.
Sina-sina or kana. Kana man na diri sa ano. Kana ba? Sina ba? Ana ba? Ana, ti karon na, ginasunlog-sunlog ko nila dira. Karon kay mga siguro bag-o lang pod sila naka-work sang Ilonggo pod. Kay naa man po'y Ilonggo sa ila from GenSan, pero they speak ano, Bisaya.
Bisaya.
So, karon ako kay hindi man ko gusto mag-adjust sa ila, no. Kay gusto ko sila maka-learn sa akon. Te, kay ako kay kung mag-istorya ko, mag-istorya man pod ko Bisaya pod. Ana pod.
Gusto ko pod gani makaistorya Bisaya.
Naa lang jud times nga maka-Ilonggo ko kay syempre hindi man pod ko, tapos sari-sari pod na-adapt ko nga mga ano ti. May ara pod gasagol-sagol gani, gasaksak sinagol akon istoryahan.
Sa Pigcawayan gani kis-a, ginaano ko na kung ano nga word ba na siya, Tagalog ba na siya nga word ang ginaisip ko. <laughs> I-process ko anay na, dali mo na budlay, dugay ko kasabat. <laughs> Sa Pigcawayan kay basi matagalugan mo sila ba, tapos bal-an mo na, mga <laughs> Maano na nila.
Gani. Tapos kaagi to nga time ba, ay, nagbisaya ko. Namian daw sila mamati sang Bisaya, ay, ang Ilonggo magbisaya, kay sweet daw kuno kay, di ba sila, tapos ako nahadlukan ko maminaw sa ilahang kuan, pagka-Bisaya kay normal lang gali to conversation, para sa akon murag away na kay ang accent gud nila murag strong ba, magbisaya gud sila. Tapos amo na pag maminaw ko, samantalang sa akon pag maminaw ko sa inyong inistoryahan or inyong language kay murag feeling nako nag-aaway na mo.
<laughs>
Tapos sa ila, ang away, abang gaaway ta, feeling nila wala gihapon, feeling nila sweet pod. Ana ang impact sa ilaha.
Oo.
Kay sweet daw mag-ano.
Siyempre, ang intonation.
Tapos sila, di ba namian sila nga mag-Ilong, ay, magbisaya ta, kay Ilonggo ta, namian sila maminaw. Mas nanamian ko maminaw sa ilahang, ano, Ilonggo nga mga Bisaya kay di man kamao.
Akig.
Ano man ang pag, ano, pag word, kay may ara man ko dito gatuntuon siya, words lang ba, words na. Pag ano siya, medyo pabundak iya words.
Oo.
Ana, pabundak. Ti, wala lang, mati-mati lang pud ko siya.
Ana man gud na.
Ana man gud na.
<laughs> Tapos sa aton, amo man na.
Ana man gud na ba? Ti, iba ang <laughs> Iba ang accent.
Amo man gid na.
Gapa-sweet ang accent
naton. Tapos ang ano, ana. Nagabigla ba?
Oo. Tapos ang aton, ana. Ang mga lipstick ko, ana. Hatod mo ko, Fed.